Hello, hello mga kalola. Wala akong ibang trabaho kundi maglinis diri sa among kwarto. Mo ni among kwarto, mga kalola. Diba? The aircon. Dito kami, mga kalola. Itong kwarto namin, anim kami. Anim kami. Kakasya kami dito. Diba? Oh, linisan ko ito, mga kalola, para malinis ba paghiga. Oh, may aircon din kami, mga kalola. Kaya lang panggabi lang namo ang dito ng among aircon. So nagmap-map ako dito sa mga gilid-gilid. Ah. Kapoy man yung mga kalola, no? Pero kaya ra. Trabaho karon diri dapita. Sa mga basura. Ah, ako'y napagod na, mga kalola. Mamaya-maya hihiga na ako. Uh, <laughs> diba? <laughs> Ay, nag-aris-aris ako nitong mga ano namin. Kasi madumi-dumi na eh. <coughs> Ang aming kwarto. Yan, mga kalola. Diba? Parang bed space lang to eh. Apat kami dito nakatira. Tapos dito may mga kabinet kami, mga mga drawer-drawer kami. Kanya-kanya kami ang drawer dito. So, yan, may aircon din kami. Pero ceiling fan muna ang gamit ko kasi tuwing gabi. Pero minsan, mga kalola, sa sala na ako matulog kasi sobrang lamig, grabe. Pagpaandar pa yung may electric fan doon sa labas, tapos may ceiling fan pa, tapos may aircon pa. Sobrang lamig, di ko talaga kaya.
Buti ko sana kung may asawa tayo. I'm a single mom. So, wala tayong partner. So, no, buti na sana kung may asawa tayo, may boyfriend tayo, may kayakap tayo tuwing malamig. Pero wala eh. Siguro, hindi siguro ako pwede magmahal, no? Kasi tuwing magmahal ako, lulukuhin lang ako, tapos iiwanan ako. Pagtapos magsawaan, iiwanan na. Hindi ako laruan. Parang kanta lang yung hindi ako isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang tingin, pag-ibig ko't nang kanta lang kanta ako, tapos ang trabaho ko hindi pa natapos. Ay nako mga kalola, ganyan talaga ang buhay ng tao. Minsan mahalin, minsan iibigin, minsan iiwanan. Yep! Naglinis ako sa taas. Kumain na kayo dyan. Di pa! Dumating na sila. Kakain na ba daw ako? Sige, kain na kayo. Yan ang aking trabaho. <laughs> Ano ba yan? Ano nangyari dito? Oh, ang babae, pag minamahal, may kursunada, aayaw-ayaw. Huwag mong pilitin kung ayaw mo sa akin. Ang importante ay ako'y maganda kung walang iba. <laughs> Nabuang ako. Pagod na ako. Okay, bye. Kakain muna ako kasi dumating na yung mga kasama ko. Thank you for watching. I love you to all. Matanda na nga ako. Pero masarap magmahal ang matanda. Di ba? I-try nyo. Subukan nyo magmahal ng matanda. Di ba? Ang sarap. Marunong silang mag-alaga hanggang sa huli ng dulo. Kaya lang walang nagmahal sa akin eh. Okay lang. Mahalin ko lang sarili ko. Okay, bye!